Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Halos nakakatulog na si Annalyn nang biglang tumunog ang kanyang telepono. Nasa kabilang linya nito ang kanyang tatay, Robert, at kinamusta siya kung ano na ang nangyayari sa kanya. Nag-offer din ang kanyang tatay na kung gusto ni Annalyn ay kukuhaan na lang ito ng kondo para mas maging komportable. Ngunit maging si Annalyn ay pinagtatakpan na ang mga nangyayari sa kanya ngayon. Sinabi ni Annalyn na okay lang siya at maganda ang pakikitungo ni Carlos sa kanya at sinabi rin niya na nasa magandang kwarto siya at malaki ang kanyang kwarto at malamig din ang aircon. Kaya nagsabi na lang ang kanyang tatay Robert na kung sakaling magkaroon ng problema, malaki man o maliit, ay tawagan lang siya. At tuluyan na nagpaalam ang tatay Robert. At tuluyan na nagpaalam si Robert kay Annalyn. Sa kabilang banda, nag-uusap ang mga trabahador sa Apex kasama ang mga kaibigang nurse ni Annalyn na dumalaw para kamustahin ang mga kaibigang doktor at dating mga katrabaho. Ngunit sa kanilang pag-uusap, nalaman nila ang nangyari kay Moira at sa pag-aakala ng isa sa kanilang mga kaibigan na ang nalalaman niyang resulta tungkol kay Annalyn at kay Zoe ay alam na rin sa buong Apex dahil nalaman niya sa DNA result na hindi magka-match si Annalyn at si Zoe. Sa kabilang banda, after maglinis ni Moira sa dumi sa kanyang mukha, nagpasalamat siya kay Zoe at sinabi niyang ito lang ang kakampi nito at sobrang swerte niya sa pagkakaroon ng anak na kagaya ni Zoe. At sinabi ni Moira na si Zoe na lang ang pinaniniwalaan ng mga tanyag. Ngunit alam ni Zoe ang mga nangyari. Kaya sinabi niya sa kanyang mami na sinagot-sagot niya ang kanyang lolo at nagalit ito at pinalaya siya. Sinabi naman ni Moira na bakit ito ginawa ni Zoe, na dapat hindi niya sinasagot-sagot ang kanyang lolo. At sinabi naman ni Zoe ang nangyari na pinagdudahan ni Don Joselito ang pagiging magkadugo nila. Kaya nangamba si Moira dahil baka alam na ni Don Joselito ang sekretong kanilang tinatago. Sa kabilang banda, ginigising naman ni Lynette si Annalyn para lumipat na sa sala. Ngunit ayaw nang lumipat ni Annalyn dahil maya-maya ay gigising rin naman na siya. Ngunit dahil sa hindi pagpayag ni Annalyn, sinabi na lang ni Lynette na tatabihan niya ang kanyang anak.
At nung sila ay matutulog na, pumasok naman si Carlos sa kwarto at niyaya na si Lynette na matulog sa kanilang kwarto para makapagpahinga. At sinabi naman ni Ana rin na pumunta na si Lynette sa kwarto nila ni Carlos. Sa kabilang banda naman, umiiyak si Zoe at kinausap ang kanyang daddy Robert. At sinabi niya hindi niya sinasadya ang ginawa niyang pagsigaw sa kanyang lolo. At humihingi ng tulong si Zoe na pag-ayusin sila ng kanyang lolo dahil hindi sinasagot ng kanyang lolo ang kanyang mga tawag. At sobrang maguguluhan na si Zoe sa kaguluhan nangyayari sa kanilang pamilya, lalo pa't nagkaroon ng problema ang kanyang mami. At galit din ang kanyang lolo at si Tita Giselle at inaayos pa niya ang kanyang residency. Kaya sinabi ng kanyang daddy Robert na huwag na siyang mag-alala at maayos din ang lahat sa kanilang pamilya. Nang sandali lang ay dumating naman si Don Joselito at agad-agad naman lumapit si Zoe sa kanyang lolo at humingi ng paumanhin at pagmano. Ngunit dahil sa inis ni Don Joselito kay Zoe, ay hindi niya tinanggap ang pagmano nito at sinigawan si Zoe. At tinanong rin kay Zoe kung nagsumbong na ba ito sa daddy niya. At sinabi rin ba nito na tinawag niyang demonyo ang kanyang lolo. Kaya tayo mga anak bata, ano man ang sitwasyon, sikapin natin maging magalang sa mga nakatatanda. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!